Puntahan namin yan. Ito siya, Hong Kong Park, Tree Garden Road. Pasok daw kami. Ayan. Yan yung mga kaibigan natin. Ang ganda, oh. Ayan. Wow, ang ganda. Ayan guys, oh. Ate, tingnan mo siya dito. Dito, halika. Halika, para siyang ano lang, ini-image lang yung ano. Ini-image lang siya. Oh, ang ganda.
Goy, ah. Tanawa ko.
Dito. I-picture mo to sa akin dito. Dito, te, dito. May mga ibon pa. Ayan, guys.
Mas ang daming ibon.
Ayan, may ano pa. Ayan, guys, oh.
Isa pa. Mubit atong nagtambay mi diri atong miagi na grabe.
Work in progress.
Tayo, oh. Pwede naman maglakad pabalik dito eh. Ito, oh.
Ate G, dito daw.
Dito tayo, sis. Para makapag tayo.
Pwede ba dito umupo? Dito lang kami, guys. Ayan, oh. Ayoko ng away. Sino ba yung inaaway mo, ate? Ayoko ng away. Ayoko ng away sa'yo. Sino? <laughs> Yun lang. Kanina. Ang ganda guys, no? Pakinggan niyo yung ano, sounds ng ano. Yung sounds ng ibon. Ayan. Ganda rin naman dito para lang siya man. Handmade nga lang, pero okay na, di ba? Ano?
Ayan, pakinggan nyo lang yung sounds ng ano, mga ibon. Ayan, yung ibon. Ayan yung ibon, guys, oh. Ayun.
How's your day today? Nagchismis daw tayo, nakarinig pa sila. <laughs> Uy, ikaw chismoso, ba't mo narinig?
Siyempre, malakas ang ano nun pag marites talaga. <laughs> Lakas ng ears.
Dito na cute.
Ayun, no.
Grabida ka din. Alam, lakas ng time mo. Lakas talaga ng time mo.
Ayan siya bird, guys, oh.
Which one's taller?
Punta kami ng church. Ito muna tayo sa church. Ayan yung church. May kinakasal. Ayan, church na kami, guys. And patawag na si God. Dali, doon na tayo. Sa church. Dito lang.
Ha?
Dito lang. Kung gusto niya.
Sa labas? Parang may binibigyan ng Yung papasok ka.
Oo, dito lang. Flyers. Ayan, dito lang kami sa church. Ayan guys, pababa na kami. Ang ganda. Ayan guys, oh. Tapos na kami, guys. Pababa na kami.
Kamang.
Saan tayo bababa, te?
Kamang.
Doon na lang tayo maglapag dun sa may dinaanan Dito tayo.
Sige, sige, sige. Tara, tara. Baba na tayo.
Dito tayo dadaan? Pababa?
O, doon na lang. Ate, doon na lang nyo kami hintayin sa ano, dun sa subway ba yon? Yung subway, dun sa tambayan sa ilalim, sa may tulay.
Doon na tayo kakain?
Yung dinadaanan ng ano, doon sa post office, papuntang DR.
Nabusog na na si kuya. Te, tanaw sa akong smile. Busog na kay na siya, ganina.
Malabo ba?
Tapos siya, di ko kakita siya. Pag ko kakita siyang smile, te, ay kasan ko siya.
Dito lang kami, guys, mga ka aro, pagkatapos namin.
Makuhaan ko sa nagpa-baby ko tanan. Aw, kita day ko. Dali ra oy, nakabitin. Isa pa. Gani, kasan man ko. He.
Ah, dito kayo sumayaw?
<laughs> Hoy, ni anak biya ka, magkuhan kitang tulo, makakita ka.
Dito ba kayo sumayaw?
Ha?
Dito ba kayo sumayaw?
Ang sa kabila. Nice kay siya, nasa ko ang kanang tubig ba ko.
Dito lang kami, guys. Tingnan nyo lang yung ganda ng ano,
At umahan ko kayo ng kuwan, diri,
Hong Kong. Nasa Hong Kong kami, guys.
Ay, magiging, ako.
Ay!
Pareho ra man gud ka.
<laughs> Ang ganda, no?
Kuan man ko na guri kanang pagkakan ni tigas tigas. Ang pantalon na 15 luma.
Pababa na ba tayo, te?
Binilang ko.
Te, pababa na tayo? Baba na tayo. Pababa na kami. Ayan, nakita nyo. Ayan, pababa na kami. Ang ganda, no? Ate G! Uy, Ate Ana! Ayan na.
Hindi ko alam yun na.
Hindi ka kita?
Hindi.
Kumita ka. Ayan ka nga, oh. Layo lang. Teka na. Saan tayo?
Here.
Saan tayo dadaan?
Okay pa sa online.
Saan tayo dadaan, te?
Ikaw pa naman di mo okay na sikat ka sa live. Karon.
Ayan, paalis na kami, guys. Kasi gabi na.
Ikaw lang.
Kakain pa kami ng dinner.
Hoy, Ate Ana, pautangin mo ako ah.
Oo.
Sige ah, sabi mo ah.
<laughs> Kala mo.
Ang dami ng pera eh, no?
<laughs> Pera, walang pera. Uy, bilis!
Uy, bilis ate! Dali! <laughs> Ang saya pag bumibilis tayo eh.
Sabihan yung takbo ay na. Masali akong konti dati. Anang sa tawag ni?
Uy, uy, videoan natin yun, Tio. Dali, dito tayo dadaan, oh. Yan guys, oh.
Yan eh.
Oh, galing.
Kaya nga, si Marco.
Isa pa. Christmas yan, guys. Ayan yung lion. Tapos pababa na kami. Ganda ng tingnan, te. Yun, oh. Ate! Ayun, bahala na si Ate G. Ay, ang galing ate, no? Ayan. Papunta na kami, guys. Parang ang ganda. Ate, mall ba yun sa taas? Ate, mall yata yung sa taas.
Mall nga.
Kaya lang hindi sarado pa, oh. Sarado pa, di ba? Ayan, guys, oh. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas na, guys. Ayan. Merry Christmas na! Ang lamig na, guys. Sobrang lamig na. Merry Christmas na. Ayan na kami. Ang lamig na. Sobrang lamig. Uy, ang bigat na ng dala niya. Ako na.
Di ah.
Ay, sorry. Mayroong nagpipicture pala dyan. Ayan tayo.
Sige na, sagot ko naman.
Ayan. Dito na tayo. Ay, bagay sa akin tong ano, neck. Ano yun, te? Neck? Ano yun to? Neck? Turtleneck?
Ha?
Bagay ko yung turtleneck. Kasi ang lamig na.
Kaya nga eh.
Sobrang, ay, dali ito. Ayan, dito na kami, guys. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Alas 6 na ba?
Lapit naman ka matulog.
Eh, matarap niya ako dyan.
Ang bilis ng dilim.
Loud, glory.
Nakita nyo na kasi to, guys.
Ito yung mga kung ano, mga original na kung ano.
Saan ba tayo, te?
Hindi ko alam daw si.
Subway ba tayo?
So, okay ka lang dyan?
Babalik kami, guys, sa subway. Doon tayo kakain, te.
Saan? Doon sa ilalim. Nataray kay kong earrings, oh.
Ate. Ate Ana. Ate G.
First time na ako magingana, te.
Ang ganda pala dito, te, oh. Christmas na Christmas na, guys. Ate, tinan mo.
Ha? Nagkuhan ka? Nag-screenshot ka?
Christmas na Christmas na hindi nadaanan namin. Diba?
Ayan.
Tapos, inaano pa yung ano natin. Hangin. Yung buhok.
Okay lang yan. Salamat sa pagsama. Kahit nakaidlip ka na, nandiyan ka pa rin. <laughs>
Sino? Sino, te? Oh, ang ganda na, no?
Si Chocomacho.
Kaya nga eh.
Ganda. Screenshot ko, te.
Dito kami, guys, sa ano, sa ilalim ng...
Minsan lang ako maging maganda.
Uy, ate, dali! Dali! <laughs>
Dito tayo, oh. Di ba may banig?
Oo. Kinupi mo na.
Dito na tayo may banig.
<laughs> Doon sa dulo? Masakit daw.
Kuya Jay.
Makikimarites ako, guys. Dito lang tayo. So, shout out. So, magla-last na yung ano, video natin, guys. Gabi na. So, natapos din yung aming holiday na ganito. Lakad, video. Yan. Tapos na rin si, ano,
Ikaw nag-screenshot, ano, te?
sila, guys.
Sino nag-screenshot, ano, te? Ikaw, te?
Stop natin.
Te. Ikaw nag-screenshot, ano?
Nandito na kami.
We're here. O, dito na tayo para hindi malamig.
Meeting, sabi niya isang oras lang.
Asan yung ano? Nasa bag ko yung ano, te.
Kakain tayo?
Oo. May kakain daw tayo eh. Hindi.
Yan, nandun sa ano, pagkain.
Ito yung malaki. Yan. Oo. Ayan. Tapos na kami, guys. Nagkita-kita rin kami. Madin kasi sila ng meeting.
Wow, may damit sila.
O, dito. Mag-ano ka, o, naka-bless yan. Pray ka lang.
Ayan, yung mga
Hindi, sa akin dito. I-ano mo lang para ma-bless ka din.
Si Doktor.
Ah. Para ma-bless ka din. Ah, bless ka. Oo nga.
Ay, bakit?
Kinilabutan pa ako.
Ha?
Kinilabutan pa ako. Bakit? Parang
Bless. Kasi may holy water to. Sinawsaw ko to. Sinawsaw ko to, no, bago ano.
Dala niyo yung bote.
Naglalatag pa kami. Nakain pa.
Yan, guys.
24/7 ka nagla-live. Hindi ka na mahagilap sa Messenger. Hindi ka na
So, bye, guys. Shout out to all. Thank you so much for watching. Bye.